Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta na ang ating mga ka-S? Ako nga pala ay nagdadala ng napakagandang balita para sa ating mga senior citizens at sa lahat ng mga miyembro ng Social Security System. Nabalitaan ba ninyo ang pinakabagong update tungkol sa pension distribution? Kung hindi pa, makinig kayo ng mabuti dahil ang balitang ito ay talagang magpapasaya sa inyong mga puso, lalo na sa mga nakatatandang Pilipino na matagal nang naghihintay ng kanilang pension benefits. Narito na ang pinakamagandang balita na matagal niyong hinihintay. Ayon sa pinakabagong report at announcement, mahigit 1,500 senior citizens na ang nakatanggap ng kanilang pensyon mula sa SSS. Ito ay isang napakagandang milestone at patunay na tuloy-tuloy at walang tigil ang distribution ng pension benefits sa buong bansa. Hindi lang ito basta numero, mga kaibigan. Ito ay mga tunay na buhay, mga pamilya na tumanggap ng tulong, at mga senior citizens na ngayon ay may pangtustos sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Alam naman natin na ang pensyon ay hindi lang simpleng pera. Ito ay bunga ng mga taong pagsisikap, pawis at dedikasyon sa trabaho. Ito ang reward sa mga dekada ng kontribusyon sa Kaya naman, napakasaya natin na marinig na maraming senior citizens na ang nakakakuha na ng kanilang nararapat. Hindi na kailangang maghintay ng mahabang panahon, hindi na kailangang mag-alala kung kailan darating ang kanilang pensyon. Ang SSS ay patuloy na nagsusumikap na mapabilis at mapaganda ang kanilang serbisyo para sa ating mga kababayan. Ngayon, siguro naman ay nagtatanong kayo, bakit ito napakahalagang balita? Una sa lahat, ang pensyon ay ang lifeline ng maraming senior citizens. Marami sa kanila ay hindi na nakakapagtrabaho dahil sa edad o kalusugan. Ang pensyon ang kanilang pangunahing pinagkukunan ng pambili ng pagkain, gamot at iba pang pangangailangan. Kapag naantala ang pensyon, apektado ang buong pamilya. Kaya ang balitang 1,500 senior citizens na ang nakatanggap ay isang malaking relief hindi lang para sa kanila kundi pati na rin sa kanilang mga anak at apo na nag-aalaga sa kanila. Ang SSS ay may mahigpit na commitment na siguruhing lahat ng qualified senior citizens ay makakatanggap ng kanilang pension on time. Ito ay bahagi ng kanilang mandate, ng kanilang tungkulin sa bayan. At base sa datos at feedback na natatanggap natin, makikita natin na seryoso talaga ang SSS sa kanilang trabaho. Hindi lang basta pang-anunsyo, kundi may actual na aksyon at resulta. Ang 1,500 senior citizens na nakatanggap ay patunay na gumagana ang sistema, na may proseso at na ang SSS ay committed sa kanilang mga pensioner.
Pero hindi dito nagtatapos ang magandang balita. Ang mas mahalaga pa rito ay ang pangako ng SSS na tuloy-tuloy ang distribution. Ibig sabihin, hindi ito one-time big time na payout lang. Ang SSS ay nakaset up na ng maayos na sistema para siguruhin ang mga susunod na batch ng senior citizens ay makakatanggap din ng kanilang pensyon ng walang abala. May schedule na, may proseso na, at may resources na para sa patuloy na distribution. Ito ay isang pangmatagalang commitment, hindi lang temporary solution. Marami sa inyo ang malamang ay interesado kung paano ba talaga gumagana ang pension distribution ng SSS. Ang proseso ay nagsisimula sa verification ng qualified beneficiaries. Kailangan matiyak ng SSS na ang lahat ng nakakatanggap ay tunay na qualified at may karapatan sa pension. Pagkatapos ng verification, ang mga pangalan ay naililista at naipoproseso para sa payout. Mayroong iba't ibang paraan ng payout depende sa location at sa preference ng pensioner. May mga nakakatanggap through bank transfer, may through check, at may naman through partners ng SSS na authorized to distribute ang pension. Ang maganda pa sa modernong sistema ng SSS ay ang pagkakaroon ng iba't ibang channels kung saan pwede kumuha ang mga senior citizens ng kanilang pension. Hindi na kailangan pumila ng mahabang oras sa ilalim ng init ng araw. May mga GCash na pwede gamitin, may mga partner banks na malapit sa inyo, at may mga mobile payment options pa. Ang SSS ay patuloy na nag-i-innovate para mas maging convenient ang serbisyo para sa mga pensioners, lalo na sa mga senior citizens na mahirap na maglakad o maglakbay ng malayo. Ngayon, para sa mga senior citizens na hindi pa nakakatanggap ng kanilang pensyon, huwag mag-alala. Ang mensahe ng SSS ay malinaw, tuloy-tuloy ang distribution. Kung kayo ay qualified at may pending na application, malapit na ring dumating ang inyong turn. Ang mahalagang gawin ay siguruhin kumpleto ang inyong mga requirements, updated ang inyong contact information, at aktibo kayong nakikipag-coordinate sa Maaari kayong mag-check ng status ng inyong application through SSS website, through text, o through calling sa kanilang hotline. Ang 1,500 senior citizens na nakatanggap ay isa lamang batch. Marami pang susunod. Ang SSS ay mailistahan ng lahat ng qualified pensioners at sunod-sunod silang naipoproseso. Ang commitment ng SSS ay walang maiiwang senior citizen na may karapatan sa pensyon. Lahat ay makakakuha ng kanilang nararapat na benefits. Ito ang pangako ng gobyerno, ito ang pangako ng SSS sa ating mga matatandang Pilipino na nagbuwis ng kanilang buong buhay para sa ating bansa.
Isa pang magandang aspeto ng programang ito ay ang transparency. Ang SSS ay regular na nag-update sa publiko tungkol sa kanilang accomplishments, sa bilang ng mga nakatanggap at sa mga plano para sa susunod na distribution. Ito ay napakahalagang aspeto ng good governance. Karapatan ng publiko na malaman kung paano ginagamit ang kanilang kontribusyon, kung paano gumagana ang sistema, at kung ano ang progress ng SSS sa kanilang mandate. Ang transparency na ito ay nagbubunga ng tiwala, at ang tiwala ay foundation ng isang matagumpay na social security system. Para sa mga pamilya ng senior citizens, ang balitang ito ay dapat ding magbigay ng peace of mind. Alam ninyong ang inyong mga magulang o lolo at lola ay may regular na income mula sa kanilang pensyon. Hindi ninyo na kailangan mag-alala kung saan kukuha ng pera para sa kanilang pangangailangan. Ang pensyon ay nakakatulong na mabawasan ang financial burden sa pamilya at nagbibigay ng dignity sa ating mga senior citizens na hindi na kailangang umasa lang sa kanilang mga anak. May sarili silang income, may sarili silang contribution sa household, at may sense of independence pa rin kahit na senior na. Ang SSS ay hindi lang nagbibigay ng pensyon. Mayroon din silang iba't ibang programs at benefits para sa ating mga senior citizens. May healthcare benefits, may calamity assistance, may educational programs para sa kanilang mga apo, at marami pang iba. Ang pension ay isa lang sa mga benepisyo na pwedeng ma-enjoy ng isang SSS member. Kaya kung kayo ay miyembro ng SSS at papalapit na sa retirement age, mag-start na kayong mag-research at mag-prepare para ma-maximize ninyo lahat ng benefits na available para sa inyo. Ang mahalagang reminder para sa lahat ng SSS members ay ang regular na pagbabayad ng contributions. Ang laki ng inyong pension ay depende sa dami ng inyong contributions at sa tagal ng inyong membership. Kaya habang kayo pa ay working at may kakayahan, siguruhing regular kayong nagbabayad ng SSS. Ito ay investment sa inyong kinabukasan, ito ay insurance sa inyong retirement. Hindi ninyo pagsisisihan na nag-contribute kayo ng maayos dahil sa retirement, yan ang magiging source ng inyong income at security. Ang kultura ng saving at planning for retirement ay dapat palakasin sa ating lipunan. Hindi pwedeng puro gastos lang tayo ngayon at hindi nag-iisip ng bukas. Ang mga senior citizens na ngayon ay nakakatanggap ng pensyon ay mga taong nagplan, nag-save at nag-contribute ng maayos noong sila ay working pa. Ngayon, ang kanilang sipag at tiyaga ay nagbubunga. Ito ang dapat nating tularan. Ito ang dapat nating ituro sa ating mga anak at sa susunod na henerasyon.
Ang SSS ay patuloy na nag-i-improve ng kanilang sistema. May digitalization efforts para mas mabilis ang processing, may partnerships with banks at financial institutions para mas convenient ang distribution, at may customer service programs para mas responsive sa concerns ng members. Ang lahat ng ito ay parte ng vision ng SSS na maging isang world-class social security institution. Hindi basta contented sa status quo, kundi palaging naghahanap ng paraan para mas mapahusay pa ang serbisyo. Para sa mga taong nag-aalala tungkol sa sustainability ng SSS Pension Fund, ang management ay nag-a-assure na may proper investment strategies at risk management practices na nasa lugar. Ang SSS ay hindi lang nagbibigay ng pensyon, kundi nag-invest din ng contributions ng members para lumaki ang fund. May mga investment sa stocks, bonds, real estate, at iba pang ventures na nag-generate ng income para sa TH. Ito ang paraan para siguruhing sustainable ang pension system at hindi maubos ang pondo. Ang 1,500 senior citizens na nakatanggap ng pensyon ay isang achievement na dapat ipagdiwang ng buong bansa. Ito ay patunay na ang social security system natin ay gumagana, na may pag-asa at na may pag-aalaga para sa ating mga senior citizens. Ito ay reflection ng values natin as a society na hindi iniiwanan ang ating mga nakatatanda, na iginagalang natin ang kanilang kontribusyon at na itinuturing natin silang valuable members ng ating komunidad. Sa pagtatapos, nais kong magpasalamat sa SSS sa kanilang dedication at hard work. Salamat sa commitment na siguruhing lahat ng qualified senior citizens ay makakakuha ng kanilang pensyon. Salamat sa transparency at sa regular updates. At higit sa lahat, salamat sa pagmamahal sa ating mga kababayan, lalo na sa mga senior citizens na nangangailangan ng ating suporta. Sa mga senior citizens na nakatanggap na ng kanilang pensyon, congratulations at enjoy ninyong maigi ang inyong benefits. Ito ay bunga ng inyong sipag at tiyaga. Sa mga naghihintay pa, malapit na. Huwag panghinaan ng loob. Tuloy-tuloy ang distribution at darating din ang inyong turn. Sa mga working pa, mag-contribute ng maayos para sa inyong kinabukasan. At sa mga pamilya ng senior citizens, ipagpatuloy ninyong alagaan at igalang ang ating mga nakatatanda. Maraming salamat sa pakikinig at sana ay nakatulong ang video na ito na mas maintindihan ninyo ang latest update tungkol sa pension distribution. Kung may tanong kayo o gusto ninyong malaman pa ang iba, mag-iwan ng comment sa baba at tutulungan ko kayong masagot ang inyong mga katanungan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga latest news at information tungkol sa at iba pang importante issue. Hanggang sa muli at mabuhay ang ating mga senior citizens. Mabuhay ang Pilipinas!